Hello guys, good morning. Meron nga pala akong chicken dito. Nagputol-putol ko siya ng ganito kaliliit guys. Yun, kasama pa yung balat. Pagkatapos niyan guys, pagugulungin lang natin dito sa may harina. Bali, ang nilagay ko nga pala dito guys ay asin, saka paminta lang. Ayan. Harina. Ayan. Lagyan natin sa gilid. Nagpainit na pala ako ng mantika sa kawali guys. Para mapirito agad pagkatapos ko, mapagulong ko sa mantika. Lagay ko na lahat dito guys. Oops. Yun lang natin, pagulong natin harina guys. Lagyan ko isang kamay. Mekos-mekos na. Basta mabilis ang ating kamay guys, kaya yung mekos-mekos. Ayan, lagay ko na lahat. Pagulungin natin sa harina. Ang kamay ko ay guys. Hindi na isang kamay ko. Ayan, okay na yan guys. Pwede na natin prituhin. Ayan, okay na yan guys. Prito tayo guys. Din. Guys, ang ulam nga pala ng mga almusal nila guys. Almusal ng nanay, iluluto na lang sa akin. Ayan. Ano natin guys, luto na. Ayan. Bibigyan na natin guys para makita natin yung maluto na. Kung maliit na naman yung prito nito guys, mabilis lang po ito maluto. Ayan guys, ito na po. Lagay na natin sa isang lalagyan. Luto natin sila guys. Ilang piraso. Ayan. Guys, natin. Yan, ito na sa Ayan guys, luto na po. Haluin ko na. May natirang itlog na pala guys. Lagyan ko ng sibuyas, saka ng asin. Pwede ko yung guys. Ayan. At ayan, luto na guys. Diba? Chicken fillet. Ala Mama Che. Ito nga pala guys yung itlog na pinagluluto ng chicken. Ito natin ito sayang. Lagyan ng mga sibuyas. Ayan, ayan guys, luto na yan. Check lang natin kasi sobrang mantika yan. Para kumulo yung mantika niya dito guys. Ayan, luto na. At ayan guys, luto na ang ating chicken fillet ala Mama Che. Sobrang lambot niya guys. Subukan niyo na po yung ganitong luto. Magugustuhan to ng mga bata. Salamat sa panonood. Doon oh, doon may. Oo. Nandyan. Huwag kang pakataas, baka malaglag ka. Guys, nandito si Ching Ching sa court. Anak. <laughs> Ano? Okay na? Maano ka dyan? Sino ka dyan? Na? <laughs> O, tara na. Ay, bilisan mo, tara na. Lalabas natin yung basura mo. Tara. Dito na kami sa bahay, guys. Guys, nandito na kami sa bahay at ito po ang aking nabili lahat. Yan, tilapia, ay hindi pala, bangus, sapsap, tsaka manok. Guys.
Ayan. Ito na guys ang napamili ko. Nung naglakad-lakad kami ni Ching Ching sa labas guys. Ayan, manok. Tapos itong isda na to. Saka itong bangus. Guys, itong bangus. Ayan, maliliit lang na bangus guys. Pangdaing. Ayan guys. Mahirap mag-video pag wala kang kasama guys. Ayan o. Ikaw yung gagawa, tas ikaw rin yung magbibideo na eh. <laughs> Itong manok ko guys, hugasan ko lang po ito guys. Lalagay ko lang sa ref, pang-stock lang sa ref guys. Para pag tinamad akong lumabas, meron kaming ulam. Ayan guys, nalagay ko lang sa plastic. Tapos tong bangus guys, idadaing ko lang po ito guys. Ayan. Dadaing lang po natin. Tapos ilalagay ulit natin sa ref para pang almusal ng mga bata. Ayan guys, dadaingin ko lang po itong bangus. Masarap tong gantong kaliliit na bangus guys kasi pag dinaing po ito, malutong po siya. Ayan. Ano. At ito na po guys yung bangus oh. Nagawa ko na. Ayan.
Lalagay ko lang muna sa ref to guys. Saka ko na siya gagawin. Saka ko siya na, saka ko na po siya ibababad sa sa suka, sa masangkap ng pandaing guys. Yan. Ref ko muna to guys.